Ayan, mega mega love shoutout sa inyong lahat dyan. And unboxing tayo, guys. Isang, oo, sponsor lang. May nag-sponsor lang sa atin, guys. Isang traveling bag. Yan. Tignan natin, guys, kung maganda. Oo. Pangit man o maganda, okay lang kasi, oo, binigay lang sa atin. Oh, ang haba. Traveling bag talaga siya. No. Ganyan pala. Pa-slide. Yan. Ayan, guys. Traveling bag. Ang laki. Ayan, guys, so ang laki. At ayan, bubuksan natin. Oh, malaki yung mailalagay. Yan. Ang laki, guys. Pwede ito mga ano, mga kahit 5 kilo. At ano yan, guys, so Adidas. Ayan. Thank you very much sa nagbigay, no, sa atin. At yan, ay napakalaki. Traveling bag. Ayan, ganyan siya. Thank you, thank you.